Guys, mag-a-unboxing tayo. Masarap to. Galing, galing ito guys ng Samar. Palanas Salcedo, Eastern Samar. Bigay ito sa amin guys. Ipapakita ko sa inyo. Wow, ang ganda ng pagkabalot. Eto guys, oh. Danggit! Wow! Yummy! This one guys, oh. Yan, oh. Uulamin namin ito mamaya. Yan, oh. Padala ito sa amin. Kasi yung mga pamangking ko sa Samar, yan. Gumagawa sila nito, danggit. Yan, kaya pinadalhan kami. Pamasko, danggit. Yan, naglalaglagan na guys kasi wala akong lalagyan na in-unbox ko. Yan. Mamaya, magluluto kami nito. Ito oh. Ang dami guys. May paglalagyan ba ako nito? Yan oh. Yan oh. Napakarami guys. Hello guys! Ito na ang ating danggit. Lulutuin na natin. Masarap to. Yan. Wow! Sasawsaw lang yan sa suka. Sold na yan. Nasubukan nyo na bang kumain ng ganitong ulam? Danggit ito ng Salcedo Eastern Samar. Wow! Yan, tumutunog-tunog.
Alam nyo guys, marami itong danggit sa amin. Yan. Pag walang wala ka talagang ulam, ito. May danggit ka lang, okay na. Di ba madami yung ating mantika?
Sakto lang na.
Yan, medyo pinapatuyo-tuyo yung mantika. Sige, halo-haloin. Wow.
Mm. Lapit na. Brown.
Malapit na pagka medyo brown na siya. Yan. Nagba-brown na siya, oh. Okay. Halo-halo lang. Ating danggit. Oh, babalikan ko kayo. Ipapakita ko sa inyo kung paano namin ito isawsaw sa suka. Luto na siya, oh. Brown, brown na. Okay, guys. Oh, tingnan nyo, guys. Oh, brown na brown na siya, oh. Oh, pag isawsaw mo yan sa suka, oh yan, yummy na. Thank you, thank you guys for always supporting and watching my vlog. Kainan na tayo ng masarap na danggit.